Woo, dito naman kami ngayon sa may ano, Cagayan River na yung ano, yung pinunta namin eh. Yung tulay ng ano ng Kansan papunta Bagutari mga idol. Yan yung tulay. Doon kami sa may baba. Asisi, ito oh. Madami. Nandito sila sa gilid ng tubig.
Jo, medyo.
Oh, ayan. Daming asisi.
Kabayo.
Ayan sila oh. Nagtatamo sila. Oh. Ayan. Sandy, Sandy! Aro!
Pero mga idol, oh.
Oh. <laughs> Asisi.
Ang liliit.
Ayan oh. <laughs> Katotolay na po matamo. Madami kasi mga idol eh, sayang. Kaya kunin namin malalaki. Ayan.
Sarap to inihaw.
Asisi, masarap may kiwang to gulay.
Kabuti.
Sahugan ng malunggay. Ah. Ayan oh. Sige. Pulot-pulot. <laughs> Ang dami hanggang doon yan mga idol. Enjoy. <laughs> Oh, Nyor. Natabi, nala mo. Oh. Nyor. Oh, ayan oh.
Yo, ayan mga ka-idol, nandito.
Ang dami na nakuha si Nyor.
Napakadami.
<laughs> Ayan idol, sige lang sa pagpulot ng mga asisi oh. Bumaba kasi yung tubig kaya napakaraming asisi. Ayan yung mga butas-butas na yan, puro asisi yan mga idol. Oh, tignan nyo mga idol, oh, ayan oh. Ito oh. Yan. Yan oh. Oh. Yan, asisi yan, malalaki. May putik nga lang. Oh, ayan. Pinupulot lang dahil bumaba yung tubig. Oh, ayan oh, mga idol, oh, asisi. Ando naman si Jackson. Kasi Joshua. Oh. Ton, marami na.
Marami na.
<laughs> Oh, si Joshua, tanga balding na.
Kaya ang ulam.
<laughs>
So idol, dami na namin nakuha, oh.
Ang dami na nakuha, may isda pa siya.
Isda.
<laughs> Pulutin namin lahat mga idol. Ang dami. Bumaba yung tubig kaya nagsilabasan yung mga asisi. Hindi mo na kailangan mag ano, magkayod ng electric fan dahil may nasa maga-maga na siya. Pinupulot mo na lang. <laughs> So ayan mga idol, dito pala yan sa may ano, Cagayan River. Ayun yung ano, Bagutari. Oh, kung gusto niyo kumuha, alam niyo na. Ayun naman yung tulay ng ano, Kansan papuntang Bagutari mga idol. Oh, dito lang yung location. Napakarami pa mga idol.
Kung gusto nyo kumuha ng ano, ng asisi. <laughs> Bumaba yung tubig kaya napakarami sa gilid oh. Ayan. Oh. Pulot lang sila ng pulot mga idol. Andun yung kasama namin ng isda rin. Nyo yan. Bagutari oh. Yan na yung ano palatandaan kung gusto nyo kumuha ng ano asisi <laughs> dito lang sa ano sa Cagayan River. Ayun, marami na sila nakuha at marami na rin ako nakuha mga idol.